Marjorie Barreto, nagalit, nagsalita agad matapos ang mainit na interview ni Julia with Tito Boy. Hindi nagustuhan ang mga sunod-sunod na katanungan. Masyadong apektado dahil naiyak din si Julie. Samantala, hindi naman napigilan mapareact ng fans about sa issue na ito. Paanong hindi lalaki ang ulo? Dahil konting issue lang nandyan agad yung nanay para konsintihin. Si Kim Chiu nga na never humanap ng kakampi at sumagot sa mga paratang na wala namang kinalaman. Ewan ko ba sa mga Barreto, masyado maingay kapag nadadawit ang pangalan nila. Defensives, kaya lalong napagkakamalang guilty. Sorry to say, pero kasi itong si Julie, maraming ebidensya kung gaano katindi ang galit sa ex ni Gerald. Hindi kasalanan ni Kim Chiu na hinabol-habol siya ng mga ex. Nakilala mo naman na si Gerald na babaero. Dapat aware ka na doon, Julia. Pero ito lang din ang masasabi ko. Kung may problema ka, huwag na idamay yung idol namin. Wala siyang kasalanan sa inyong dalawa. Ayon pa sa isang komento, nag-iingay mga Barreto. Wala bang bago? Kasi ganyan sila. Ilalaban kahit mali yung anak. Kung kausapin niyo muna siya, hindi yung isisisi na naman sa idol namin. Kawawa si Kim Chiu na lagi na lamang binabanatan ng mga hate comments at mga paninira na ata ng social media platform didikit ang pangalan kay Gerald at Xian Lim. Inyo rito.